Happening now in Pampanga. Kayo, mga karepa, anong happening dyan sa inyo? Malakas na din ba ang bagyo sa inyo? Sa amin, medyo maulan-ulan. Malamig ang panahon. Oh my God. Matatapos na sana ang lockdown. Eh, kaso ngayon, may bagyo na naman. Oh my God. Ano ba naman yan? Hindi pa ba matatapos ang pagsubok ng 2020? Ha? Oh my God. Walang mga bata. Saan ang mga bata? Walang naglalaro. Oh, yan lang ang videoan natin. Ang mga puno. Ang mga puno. Ayan. Wow, wow, wow. Sabi, my baby, what are you doing? Huh? What are you eating, baby? Dudang. Ikaw ang model dito. Dudang. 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 Hindi ka makalabas, no? Sino yung tumatawag sa'yo? Ay, may tumatawag sa'yo. Kalaro mo. Wala, wala, wala. Oh, ayan. Mahangin-hangin. Diyan lang muna ang ating view, view. Ulan, ulan, ulan. Uulan, ulan. Ulan, ulan, ulan. Uulan, ulan. Ganyan lang ang view. Ay, mahangin-hangin. Oh, anong puno yan? Kung alam nyo, mga ka-vlogger. Ayan. Ayan, medyo lumalakas na. Medyo malakas na po yung hangin dito sa amin. Hirap na nga ang people. Lalo pang maghihirap. My God. Ano ba yan? Ilan na nga natin ito.
Signal number 2 na yata kami dito eh. Oo nga, signal number 2. Sige. Keep safe. Keep safe. Bye-bye.